Uh, hello po, mapagpalang araw sa lahat at uh, nandito po tayo ngayon sa munting uh, trabaho natin, munting tahanan natin sa PESMA Plus at sa pagkakataon na ito ating pong uh, i-update ang mga pangyayari sa ating banal na lupa ng Israel, lalong-lalo na po sa ating, alam na ng lahat na may tatlo tayong um, mga kapesma doon na palagi nating minimension sa ating pong prayers na sana naman ay maging safe sila. At uh, nandito po sila ngayon kasama natin sa Zoom at uh, tingnan na nga natin kung anong kamusta na yung buhay nila. At para naman po yung mga may mga pamilya na nasa Israel, yung may mga kaibigan, may mga kakilala, more or less magkakaroon tayo ng idea kung ano nga ang nangyayari ngayon. So unahin ko muna si Sis Ronalyn at uh, tat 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 tatanungin natin si Sis kung ano ba yung mga nangyayari. Uh, Sis Ron, nandiyan ka ba?
Hello po, Bro Rex. Salamat po. Mag- mapagpalang oras po sa ating lahat.
Okay. At thank you, sis. Uh, kamusta naman kayo? Kamusta naman ang buhay niyo dyan?
Ito po, tago-tago sa shelter pag may siren. Nandito po ako sa house ng kaibigan ko dahil wala pa po akong work. Pero okay naman po.
Okay. Uh, saan ho ba yan?
Ba-
Saan ba yung bahay ng kaibigan mo, sis?
Dito po sa Haifa po.
Okay, sa Haifa. At uh, yung sa Haifa is me- medyo north yan, di ba? Medyo sa northern ng Israel.
Sa Haifa, dito sa malapit sa university po sa uh, Carmel.
So, okay. So yung gaano gaano ka gaano ka frequent yung mga alarm na yan, sis? Yung mga sinasabi mo na kailangan kayong magtago sa bunker o sa mag, kailangan kayong mag pumunta ng
Minsan, minsan po bro, uh, mayroon pa madaling araw, hating gabi. Siya pa nga ang nagigising sa amin eh. Yan na ang alarm namin dito eh sa Israel.
<laughs>
<laughs>
So pero kamusta naman yung mga yung mga yung mga ano diyan, yung mga bilihan, yung mga yung yung gen, yung life ba, yung buhay sa labas ng bahay, kamusta ba?
Ganyan po ang sitwasyon namin.
Yung mga sasakyan, ano bang nangyayari?
Okay lang naman po bro. Gaya ng dati, nakakalabas din po naman kami. Pero pa, pero nag-iingat din po kami pag may siren yun.
Okay.
Maghanap ka ng pagtataguan sa mga mamad o shelter.
Hmm.
Ganun po ang gawain namin. Pero nakabukas po lahat ng mga ano, bilihin. Mga soup and mga groceries.
No. Okay, thank you, Sis Rona. So kung sa mga nakikinig po natin, anong masasabi mo po sa mga nag-aalala, uh, sa mga sa mga kamag-anak nila, mga kaibigan nila, ano pong masasabi mo sa, sa kanila?
Um, sabi ko lang po, ay pagdasal na lang po nila kami dito sa Israel po. Yun lang po ang hiling po namin na, na for safety. Lahat po, lalo na sa mga soldier natin dito po sa Israel. Dahil sila po ang nakiki, ano po sa, ano eh, hirap po ang kalagayan nila eh. Yun lang po. Pray lang po. Yun lang po ang hiling po.
Okay, uh, thank you, Sis Rona. At tingnan natin, at nandito rin si Bro Juban eh. Tingnan natin kay Bro Juban. Bro Juban, diretso mo na kung ano yung masasabi mo.
Salamat po.
Thank you, Sis Rona. Uh, Bro Juban, go ahead, please.
Yes, uh, mapagpalang gabi sa ating lahat mga kapatid. Uh, coffee break dito sa Israel. Ah, oo, tama yung sabi ni Sis Ronaldin, ano, nasa mamad ako o shelter. Yan. Ganito ang itsura ng shelter. Maliit lang, taguan lang. So, dito, yung sitwasyon namin dito sa Israel, parang wala lang. <laughs> Normal lang. Bukas ang bilihan, bukas ang uh, ano ng mga bilihan ng mga gamot, yung mga bus, normal yung routine nila para sa serbisyo nila dito sa bansang Israel. Parang wala lang bro, tahimik. Pero uh, ang kinaganda naman dito sa bansang Israel, mga kapatid, uh, kailangan alam mo, aware ka dun sa palatuntunan kung may sirena. Kaso yung sirena kasi hudyat yon na dapat isang minuto makapasok ka sa shelter. At pagkatapos sa pagsabog ng rocket, meron ka ding sampung minuto para maghantay, para bumagsak yung debris, para safe ang lahat. After ten minutes, pwede na tayo lumabas, back to normal na naman. Uh, tuloy ang buhay dito sa Israel. Yun nga, sabi ni Sis Ronaldin Bro Rex, kailangan talaga ng matinding panalangin, lalo na yung pagrorosaryo natin. Kaya itong mga kapatid natin dito sa Israel, uh, naging active sa sa pagrorosaryo, <laughs> uh, ano, para sa kapayapaan uh, sa buong mundo. Ayun muna Bro Rex ang may share ko. Anong katanungan pa Bro Rex?
Okay, uh, okay.
At mm, saka Bro Rex, dagdag ko din.
Uh, bro, uh, bro, yung teka lang, may, may tanong ko sa'yo.
Uh, oh.
Halimbawa, nasa labas ka at uh, halimbawa, nag, na, nasa, ano, nag, may binili ka sa labas, tapos nagkaroon ng sirena. Uh, paano ka mag, ano, paano mo i-protect yung sarili mo sa mga racket? Ano ba, may, may tataguan ka rin ba kung nasa labas ka?
Yun, napakagandang katanungan yun. Kaya kami dito lahat, ah, may ah, awareness kami kung paano namin protektahan ang aming mga sarili, lalo na kung naglalakad na tayo sa open area at wala namang nakitang mamad. So itinuro sa atin ng ah, ating embahada at ang bansang Israel na dumapa na lang tayo at ah, hawakan ng ulo. Kasi itong rocket pala mga kapatid, ah, shower yung ano niya, yung mga balist, yung pag ano niya sa pagsabog niya kung dumapo man sa lupa, pag ganun yung sabog niya. So para sa ah, safety, dapa tayo tapos igiganon yung ulo natin para sa ating safety in case na ano. At ah, nagpapasalamat din tayo, Bro Rex, kung wala itong Iron Dome, yung interceptor ng Israel, ay napakalaking bagay itong interceptor, bro. Bihira lang yung bumabagsak talaga sa lupa. So salamat naman at ah, napakagandang protection dito sa bansang Israel, lalo na dito sa komunidad dito sa Israel. Kasama na kami doon, bro, na pinoprotekta. Yun ang kinaganda ng bansang Israel. Kasama kami sa pinoprotektahan ng mga gobyerno, hindi lang sa mga Israeli lamang. Kasama kami lahat, matanda, bata, na dayuhan dito. Parang yung trato nila, parang din yung kababayan nilang Israeli, ganun din yung trato sa amin. Kung nakita kami, bo, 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 sa ibig sabihin, halika, halika, halika. Pasok kayo dito, pasok kayo dito. Kahit na ah, hindi natin kakilala yung example na daanan natin, yung shelter, eh, inaanyayahan kami pumasok para sa aming safety. So, pantay-pantay ang ah, pagtrato ng mga Israeli sa atin, ano, lalo-lalo na itong sitwasyon ngayon. Bro Rex?
Ah, pantay-pantay bro, pati ah, mga Muslim po, ano, di ba? Okay, kahit sino, ano, basta nandyan, papasukin na sa shelter, ganon. Hindi ka tinatanong kung Muslim ka o Hudyo ka o Pilipino ka.
Yes. Yes, yes, bro. Talagang, oo, ganun, ganun kaano ang Israel. At saka ang nakakalungkot, ano, itong mga kalaban nakapalibot, basta lag, send lang sila ng send ng rocket. Ah, hindi nila ina, i- iniisip kung matamaan nila kapwa nilang Muslim o kapwa nila. Wala silang pakialam. Ganito yung katotohanan talaga, Bro Rex. Ito yung katotohanan. Pero itong ating mga taga, yung sabi ni Sis Rona, itong mga sundalo nating mga Israeli, accurate yung target nila. Ah, maaari walang casualty na madadamay. Kung pwede nilang pigilan, pipigilan nila. So, yun nga yung pinag-uusapan namin ng alaga ko.
Actually, yung response nila sa Iran, kung tutuusin, hindi yun ang target nila, pero may awa pa rin ang Israel talaga, maawain. Kasi hindi nila tatargetin yung gusto nilang targetin eh. Kumbaga, patitikman lang sila ng, eh tama na. Parang ganun. Kasi, bro, sa totoo lang, Bro Rex, itong amo ko, major to. High, ah, mataas ang pwesto niya sa I D F, itong amo ko. Updated siya lahat. Ah, kung gustong tirahin ng Israel talaga yung mga importanteng ano ng Iran, na, nangyari na. Pero ah, tingnan mo yung ginawa ng Israel. Ang sinira lang nila yung mga nagiging threat sa kanila. Hindi naman pwede nilang tirahin yung ah, source of ah, in ah, ano nila sa ekonomiya nila doon gaya ng oil. Ayaw nila kasi ah, alam ng bansang Israel maapektuhan ang ah, mga tao at hindi lang yung mga tao sa Iran kundi sa buong mundo. Tama ba, Bro Rex? Magmamahal ang lahat ng bilihin, magmahal ang ah, pagbili ng oil.
Sigura sigurado yun kasi nga yung iba nga, eh, may may nakita ako na na
Yes, yes bro. So may puso pa rin sila na kaya nilang gawin yon. Kaya nilang gawin yun, bro. Kapag ganun lang, kaya nilang gawin, pero may puso pa rin sila. Ang inuuna nila, yung nagiging threat ng mga missile system nila, ang sinira lahat. Imagine bro, one hundred plus na jets ang pumasok sa airspace ng Iran. Eh, hindi nila alam lahat ng radar ng Iran nasira nila bago nila tinira. So, yon ah pero ah, ang the best talaga, Bro Rex, yung panalangin na yung yung puso dapat eh tama na, magpatawad ng bawat isa. Parang sa atin sa salita natin mga eh, mga ah, Pilipino, quits na, tabla na, tama na, kapayapaan na, dapat ganun, Bro Rex. Sa akin lang ha, sa akin pananaw lang. Okay, Bro Rex.
<chuckles> Totoo nga, totoo totoo yun Bro Juban na sinabi mo na 'pag tinira nga ng Israel yung mga critical na mga targets, ah, kahit kahit saan ka maapektuhan ka kasi tataas nga yung langis, 'di ba?
Mm. Mm.
Ah, may may alam nga ako na mga lugar na nung sinabi na nag-retaliate na yung Israel oo, maaga pa nagfu-full tank na yung <chuckles> nag-full tank na yung mga gasol yung mga sasakyan kasi akala nila tataas ng bigla yung gasolina, eh.
Totoo. Mm. Oo. Oo. Yes, yes.
Kasi yun naman talaga yung expected na tatargetin kasi critical din yun sa pera, 'di ba?
Totoo yun. Mm.
Kasi yung pera ng Iran yung yung kanilang binibili ng mga ballistic na iyan na pinapalipad papunta ng Israel, 'di ba?
Yes, nagagaling sa oil.
Oo.
Mm. At saka dagdag ko, Bro Rex, ano?
Ah. So so bro yung ah, sige go ahead.
Yeah. So ayun, Bro Rex, ah, normal ang buhay dito.
Okey, go ahead.
Parang ano lang, pasalamat tayo sa Pangulo ng bansang Amerika kasi ah, ah, anong tawag doon, Bro Rex? May pagtitimpi, pagpipigil, ah, sabi ng presidente ng Amerika. Pwede niyong, pwede kayong ah, mag-response, uh, pero wag naman yung wag naman yung sirain yung kabuhayan ng ikinabubuhay ng bansang. Kaya doon din yung nangibabaw yung ano ng bansang Israel na talagang hindi nila ginawa kasi ang pinoproblema ng Israel yung nuclear power nila, bro, at saka yung oil, nakafocus sila doon. Pero ang tinira lang talaga nila yung mga missile system. Sira lahat, bro, sira lahat. At uh, <laughs> sira lahat talaga. Si Bro Romel, medyo mas palaliman niya. Nasira nila lahat yung missile system sa Iran. Next, uh, back to you. So, normal ang buhay namin dito sa Israel. Yun nga lang, talagang alerto kami. Uh, lagi, uh, lalo-lalo na ano, mga kapatid, ano, ngayong pagpalapit na yung All Souls Day, All Saints Day. Imbes na nagwo-worry kami, imbes na nagmumukmuk kami, uh, mag-pilgrimage kami at ialay natin sa lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, parang ganun. Eh, at saka uh, alalahanin yung mga naging saints, naging martir. So ganun na lang yung gawain na isina sa planuhan namin ni Pesma Bro Romel kasama si Sis Ronaldin at ating mga kapatid. Para naman na uh, hindi tayo basta nagwo-worry, uh, mas malakas tayo kasi lagi tayong nananalangin at uh, for sure didinggin tayo na ating Panginoon. Bro Rex, uh, back to you, Bro Rex.
Uh, thank you, Bro Juban. Uh, hindi ko alam kung na-record natin yung unang part. Pero at any rate, um, gusto ko na lang ma, ma, ma hingin sa iyo kung kung sa mga nakikinig sa atin, sa mga nakikinig sa PESMA at uh, yung ating mga kaibigan, mga kamag-anak na merong uh, kaibigan, kamag-anak na nagtatrabaho dyan sa Israel at saka yung mga may mga seaman din, di ba, yung dumadaan dyan ng mga barko, kakarga ng langis.
Mm. Mm. Mm.
Uh, anong anong masasabi mo sa kanila, yung yung advice mo sa kanila, yung mga nakikinig sa atin ngayon?
Mm. Oo, oo nga. So, mga kapatid, sa totoo lang, uh, very safe dito sa Israel kasi prinopro- hindi lang sa kanilang mga kababayan dito nila pinoprotektahan, lalo-lalo na kami mga O F W. Talagang uh, kung ganun yung treatment nila sa kanilang uh, uh, bansa at saka mga kapatid nilang Hudyo, ganun din tayo. Walang pinipili, mapa-Muslim ka man, mapa-Drusi ka man, mapa-Kristiyano ka man, mapa-Hudyo ka man, ano ka mang klaseng relihiyon meron ka, pantay-pantay ang tingin ng mga Hudyo para sa pagpoprotekta sa amin. At saka, mga kapatid, ito na yung time, ano, mga kapatid, yung panawagan ng ating mahal na Inang Birheng Maria dahil sa, di ba, Bro Rex, dun sa Laging ini-insist ng ating mahal na ina na pray the rosary para sa kapayapaan dahil sa war. So, ang hinihingi lang ko lang ngayon sa buong mundo saan man tayo naroon, talagang uh, magkaisa tayong manalangin sa Banal na Rosaryo para tumigil na ito. Uh, kasi alam niyo kung bakit? Meron ng agreement, mga kapatid, nang galing dito sa amo kong I D F na isang major na namagitan na itong Egypt na mag-ceasefire ng forty-eight hours ata, Bro Romel, ano? At uh, yung ceasefire na forty-eight hours na to, magpapa-release sila ng apat na hostages. So, naway uh, ang hinihingi lang ng bansang Israel ay ganun, ganun kahalaga sa kanila yung kapwa nila uh, Israeli. Ibalik na yung mga tinukot nilang mga Israeli para wala na, ihinto na ang giyera. Ang, ang ano kasi ng gobyerno ng Israel, ang hingi, hinihingi lang nila sa mga nakapalibot dito sa kanilang bansa, ibalik ang mga kapatid nilang bihag para tumigil na ang giyera. So yun ang idagdag natin sa ating mga panalangin, na matunaw ang mga puso nilang bato, na magiging mapagpatawad at ma- mangibabaw yung pagmamahal uh, para sa kapayapaan dito sa uh, bansang Israel at sa mga karapit bansa. So, panalangin ang number one siguro, Bro Rex, ang na maitutulong nyo sa bansang Israel at sa, sa aming mga O F W dito sa Israel at saka sa buong daigdig. Amen, amen, Bro Rex.
Amen, amen, PESMA Jovan. At uh, totoo din na at, uh, uh, hindi natin tinitigilan, hindi tayo nagsasawa sa uh, pag-mention, pag-offer ng ating uh, prayer, uh, ng ating paghingi ng, ng tulong ng ating mahal na ina para naman po matapos na itong kaguluhan na ito. At uh, babalikan na lang kita, uh, PESMA Jovan, bigay ko muna kay PESMA Romel at uh, para maka, uh, ma- ma-wrap up natin yung ating uh, update ngayon.
Yes, yes. Salamat, bro.
Uh, okay, uh, well anyway, uh, magra-wrap up na lang tayo.
Yeah.
Uh, punta muna tayo kay Sis Rona sa kanyang closing. Uh, Sis Rona, go ahead please.
Salamat po, Bro Irex and Bro Juban, uh, Bro Rios, sa lahat po na nakikinig po dito sa program PESMA po. At sana po ang ang pakiusap lang po namin dito sa bansang Israel ay yung ipanalangin niyo po kami. At uh, huwag pong makalimot na mag-rosary po. Amen. Salamat po.
Amen. Thank you, Sis Rona. At uh, babalikan natin si uh, PESMA Juban sa kanyang uh, closing uh, remar- uh, remarks. Uh, go ahead, uh, Bro Juban.
Yes, uh, maraming maraming salamat uh, mga kapatid ano, sa panalangin at uh, nagbubunga na yung mga panalangin natin, Bro Rex, sa totoo lang. Kasi ngay- ngayon, ngayon lang sinabi ng amo ko. Kasi uh, talagang ayaw na rin ng gobyerno dito ng giyera kasi siyempre kahit papano may nalalagas pa rin sa kanila. So para sa akin na opinion, walang nananalo talaga sa giyera na to. Walang nananalo kasi ang daming nalalagas kahit dito, kahit dyan sa mga kalaban. So talagang ang ipanalangin natin yung mga puso nila ay magpakumbaba, gayahin natin ang ating bansang Pilipinas. Alam mo, Bro Rex, bilib na bilib ako sa ating bansang Pilipinas. Dahil kahit na tayo inaagrabyado na may nasasaktan na sa ating mga kasundaluhan, nangibabaw pa rin yung pagpapakumbaba, pagtitimpi ng ating mga sundalo para hindi dumanak ng dugo sa West Philippine Sea. Doon ako sumasaludo sa ating bansang Pilipinas, Bro Rex. Sa totoo lang. Dito, hindi pwede yon. Sabi ng uh, uh, ano dito sa bansa, pag kinalabit nyo kami, kakalabit din kami. Ganon yung uh, ano nila. Na hindi pwedeng hindi kami, eh, sabi nga ng Panginoon, di ba Bro Rex, pag sinampal ka sa kabila, ibigay mo yung kasi hindi pwede sa kanila. Pagka batuhin ka ng tinapay, ibabat, babalik mo salita ng Panginoon. Pero dito bro, pagka binanatan ka, hindi pwede. Kahit na ang namamagitan ng Amerika, sasabihin, wag, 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 wag nyo ng ano. O hindi pwede, magre-response kami. Bang, surprise. Ganon, ganon. Sana ipanalangin natin ang uh, puso ng ating mga kapatid, lalo na yung mga leader, na gayahin ang ating mga kasundaluan at mga ano dyan sa Pilipinas na may pagpipigil at pagtitimpi. Amen, amen, Bro Rex.
Amen. Amen, Bro Juban. Totoo nga yun, ano, di ba? Sinabi nga ng ating mahal na Panginoon yun, na sinampal ka, ibigay mo yung, <laughs> sinampal ka sa kabila, ibigay mo pa yung kabila. <laughs> Lalo-lalo na, di ba, yung pangalawang sampal sa iyo ay mas nakakahiya yun dahil una, hindi ka lumaban, at pangalawa, ah, hindi um, palm, hindi palad yung tatama sa iyo, kundi likod ng kamay niya, na kung saan at alam ko ay uh, may mga kultura po na, na nakakahiya na sampalin ka ng likod ng kamay. Di ba? Uh, but at any rate, uh, napakaganda po ng turo ng ating Panginoon at uh, Tayo po ay uh, hinihikayat ng ating uh, PESMA. Dito mayroon tayong rosary every day. Naka-broadcast po yun. Join us sa ating rosary. Join us din sa ating mga pagninilay. That's three times a week. Uh, Wednesday, Friday, and Sunday sa ating mga ebanghelyo. So, um, hanggang dito na lang muna siguro tayo at uh, sana si uh, PESMA Romel ay makakabigay din sa atin ng update na nanggaling sa kanyang lugar. Uh, by the way, Bro Juban, saan ba yung location mo dyan sa
Oo bro, ba- bale nasa gitna ako ng siyudad ng Tel Aviv at saka Jerusalem. So magkalapit lang kami ni Bro Romel. Ah, twenty minutes by bus, andun na ako sa Jerusalem. Tapos twenty minutes din na andun na ako sa Tel Aviv. So nasa gitna kami. So bihirang, salamat sa Diyos, bihirang ano lang, yung mga racket lang dumadaan lang dito sa amin.
Uh,
Kasi ang target nila mga syudad-syudad, na malalaking syudad. So, yun, mga kapatid.
hmm.
Sana tama na. Uh, dapat okay na, maging uh, tahimik na. Kasi Diyos ko, walang nananalo bro. Hindi ko pwedeng sabihin nanalo ng Israel. Di, ganon din yung prinsipyo ng mga ano bro, itong amo ko.
Totoo.
Hindi kami nanalo. Hangga't hindi na ibabalik yung hostages namin, hindi kami, hindi namin sasabihin nanalo kami. Ganon yung prinsipyo nila bro. Kaya kailangan na uh, yung healing nila, yung demand nila na ibalik na yung mga nabihag, kailangan uh, nakasalalay na ito dito sa amin, sa South. Kasi si Sis Rona nasa North ngayon eh. Uh, nung kasagsagan ng giyera dito sa South, kami ang medyo napinsala. Uh, ngayon, nahina, umina na yung kalaban dito, pumunta naman sila sa North, sa Lebanon naman sa South. So, uh, to, to be clear, ah, ito, i-clear ko pala Bro Rex, ah. Ang bansang Israel, ang kalaban nila ay hindi ang bansang Lebanon. Ang kalaban ng bansang Israel ay ang mga teroristang Hezbollah. Okay? Hindi ang bansang Lebanon ang kalaban ng Israel. Para maging clear tayo, ah, kasi kung minsan nagbabalita Bro Rex, uh, war between uh, Israel and Lebanon. Hindi dapat. Israel and Hezbollah lang. Kasi hindi naman kalaban ng Israel ang bansang Lebanon, yung gobyerno ng Lebanon, hindi. Ang mga Hezbollah lang ang kalaban ng Israel, ang mga teroristang Hezbollah kung tawagin. Kung sa dito naman sa South, kung tawagin nila ay Hamas dito sa Gaza. Hindi rin nila kalaban itong mga community ng Gazan people, hindi. Ang mga terorista lang ang kalaban ng Israel. Yun ang tinutugis ng bansang Israel. Pero kakaiba mga kapatid itong bansang Iran.
Kasi ang bansang Iran mismo bansa na itong kalaban. Kaya medyo uh, dapat kailangan may pagpipigil na dito kasi ibang labanan na to pagka sumiklab. So ang kailangan natin, ipanalangin natin kapayapaan talaga sa ating mundo. Amen, Bro Rex. Back to you, Bro Rex.
Amen. Thank you, bro. Ng pag-i-explain mo. At uh, dito rin tayo sa PESMA sa pamamagitan ng ating mga kasamahan dito sa Israel. Uh, we will try to bring uh, yung clearer picture pa ng mga nangyayari uh, sa ating kunting uh, lens, sa lens ng ating mga O F W. At uh, yun lang naman yung pinaka-importante sa atin. Importante din yung, yung peace in Jerusalem, yung protection ng Jerusalem. Kasi dyan po, di ba, that's a holy land. Pero yung una-una po ay yung mga kamag-anak natin, kaibigan, kasamahan natin na nandun, at yung mga tao, yung na, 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 na naiipit sa gitna po ng labanan na ito. Uh, at karamihan po sa kanila, mga inosente, na wala rin sila magagawa dahil kailangan ng mga puwersa gawin ang ginagawa nila ngayon para ma-achieve nila yung goal. So, dahil nga doon sa operations ng military, uh, naiipit nga yung civilian. So, panalangin din natin sila. At dito sa PESMA, we try our best na ma- maibigay yung picture na ito at to be accurate enough sa ating munting uh, pananaw bilang mga Pilipino at um, bilang may mga nakikilala, may mga nakarelasyon na nandun sa bansang Israel, sa Holy Land of Jerusalem and the Holy Land of Israel. Kung saan po ang ating Panginoon ay nagturo, nabuhay, nag, naglakad, uh, at pinatulan po, pinatay at uh, nabuhay ulit after three days. So, importante po, Holy Land, importanteng importante din po ang mga structures doon, mga simbahan natin na magaganda, ang history, ang archaeology, pero importante ang mga tao. Tao po, pinaka-importante sa lahat. So sana makita din po natin na ang pagtingin, katulad ng pagtingin ng ating mahal na Panginoon, na ang ating Diyos Ama, na ang lahat po ng tao ay anak niya. Kahit ano ka po, kahit saang kampo ka, kahit saang nasyon ka, you, we consider or God the Father, siyempre ang ating Panginoong Jesucristo at ating mahal na ina, consider everybody as Son of God. So hanggang dito na lang muna tayo at sana makakuha tayo ng ang part ni uh, Brother Roman para naman po makumpleto ang ating update. At we are looking forward po sa kanilang reunion. Tatlo sila, magsasama sila at sana naman at uh, magkakaroon tayo ng mga video clip para ma-share din natin. So hanggang sa muli po, Rex from Chicagoland. May God bless and keep us through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen.